Hello guys, hello guys. Uh, nandito na kami sa kuan guys. Uh, Tagaytay sa Robinson guys.
Shakey's Pizza. Pizza.
Uh, dito. Pasyal-pasyal muna kami dito dahil uh, karating lang namin nine o'clock. Ito, astig tong videographer ko. Yung videographer ko na ano, si Hail. <laughs> Ito na. Ito guys, uh, maganda dito guys. Na malinis na malinis dito na lugar guys. At uh, malamig pa. Napakaganda yung lugar. At tabayan niyo guys at samahan niyo kami dito sa pamasyal namin dito. Napakaganda yung lugar guys. Oh. Tingnan niyo. Ayos. Pasok tayo dito sa ano, Robinson guys. At uh, hanap tayo ng kung anong mabibili dito. O window shopping guys. Pasyal-pasyal tayo dito sa loob. Kasama ng mga kaibigan namin. Okay guys, let's go. Dito guys sa likod, makikita na natin yung ano, yung park. Yan guys, sa baba guys, ano, yan ang tinatawag nilang picnic groves sa baba. At magpunta tayo dyan sa baba mamaya-maya. Uh, bababa tayo. Ang ganda ng ano dito. So refreshing guys. Napaka presko yung ano, hangin. Ang ganda yung ano dito.
Ikot-ikot muna tayo dito guys bago ano, bababa. At para makapasyal na naman, minsan-minsan man lang tayong lumalabas. Mga kasama namin.
Ano?
Nasaan sila? Wala kasing ano yung lowland. Ha? Inom daw siya.
Sino?
Kuya, walang tulog. Gamot ba sa ano yun? Gamot sa acidic yung ano?
Yeah.
Paano pag ano nun?
Andun.
Acidic. Acid. Yung marshmallow.
Si, si, bakit sinong,
Bumili nga ako ng ano, yung birthday. Ay, birthday. Yung ano, patawag. Ay, oo, yung sterilize. Oh, sterilize.
bakit ang naramdaman? Masarap kaya ito.
Yan guys, uh, dito na kami sa labas guys, at papunta na tayo doon sa ano, may uh, view na makita natin yung lake ng Taal Lake sa baba. Ito yung mga kasamahan namin guys. Uh, marami kami guys. Mga almost forty kami dito. Uh, dito sa unahan guys, makikita natin yung view. At punta tayo doon. Makasama namin. Yan guys, ang lugar-lugar dito. Maraming tao. <laughs> Yan guys, uh, maraming tao guys. At marami talagang dumadayo dito. Sa unahan guys, may ano dyan guys, may jeep line. Yung bang ano, yung magsakay yung tao nakabitin sa ano, kable. Jeep line. Sa unahan guys, mayroon dyan. At manood tayo, tingnan natin yung ano dyan. Napakalawak dito guys, maraming tao. At uh, alam ko mga malayo pa yung lugar yung iba dito dumadayo.
Pabalik-balik mula sa taas, tapos pababa. Pagbalik sa baba. Ayan. Ayan, ang daming tao dito.
Yan guys, oh. Meron nang nag ano guys. Ah, nakalambitin guys. Ito tayo papunta na yung dulo.
Ayan, mga kasamahan ko. Ang daming tao.
Yan, nag-ano siya. May mga ganyan din pala dito. Ang lawak dito guys. Para lang probinsya.
Hello, hello. Shout out ka, mag-shout out. Hello! Ayun, nag-zipline si Kuya.
Crocodile kulay pink.
Uy! Delik delikado yun, delikado pink.
Yun na guys, uh, may nag-zipline na guys, oh. Yung tao guys. Oh. Tingnan nyo guys. Pero, yan, wow.
Ang ganda ng zipline.
Ayos ah.
Ito na yung nakita natin guys.
Ito.
Ito na rito yung ano, itong place na to, yung park.
Ito. Hello. Pababa kami kasi ano, doon kami kakain sa baba.
Yung tinatawag nilang Park Groves. Kaya ito guys, uh, dito tayo mananghalian at
Oh, ang dami nagsisipline.
magpahinga-pahinga muna sandali guys dito.
Oo, nagkakainan sila.
Uh, kukuha lang kami ng ano dito, pwesto para makain. Maraming tao guys, no, di ba?
Oh, ang ganda dito. May mga kubo-kubo. Tapos, dyan lang kakain sa kubo. Ang saya dito. At saka ano, kasi linggo ngayon, maraming tao. Oh. Walang ano, walang kubo.
Kaya nga po, ang layo pa naman ng ikot. Dapat,
Yan, dito kami sa damuhan ngayon. Ayan, si ate nag-zipline. Oh, ang daming nagsisipline.
Saan ba tayo? Dito sa kabila.
Ayan.
Eh, C R yun eh.
Banyo natin, oh.
Kaya nga, banyo natin. C R yan, di ba yung banyo?
Oo.
Daw tayo, wala daw bayad dito.
Oh, okay na.
Tamang-tama, ma'am, di naman binayaran eh.
Magpaitim naman tayo minsan.
Wala naman bayad, di naman alam saan ako babayad. Sabi ko, hayaan nyo na.
Oh, maraming nagpapalipad ng saranggola. Ayan. Malawak kasi dito. Oh, ayan. Dito na lang kami kakain sa ilalim ng puno ng santol. Mahangin-hangin.
Lupa.
Nakahiya. Lalakad ka, ubos na yung pagkain. Dala-dala.
Hello.
May sandok kayo? Yun lang, nakalimutan namin yung Meron lang, tinidor. Extra ako dito.
Yan, ang ganda dito. Mahangin-hangin.
Kala ko nakabili ka na doon ng bag.
Okay guys, uh, hanggang dito lang muna guys. Habang kumakain kami.
Akin na yung I D ko.
Uh, tuloy pa to guys hanggang bukas guys.
Ha? Ah, di harap. Maganda.
Kasi mag-stay kami dito ng isang gabi.
<laughs> Maganda yun.
Uh, at may mga ano, mga laro ngayong gabi. Kaya hanggang dito lang muna guys at salamat sa inyong pagpanood.
O, kainan na.
Thank you, thank you guys. Uh, hanggang dito na lang muna.
Lapit na kayo, bawal dito ano.
Bye.
Bawal ang